So ayan, bumili tayo ng cat food, no? At saka dog food. Ayan, no, mga katropa. Oh. Magkano, boss?
190.
190? Okay. So ayan, bumili tayo ng cat food, oh, mga katropa. Tsaka dog food. Ayan. Natali na ni Idol. Thank you, Idol. Yan, bumili tayo ng cat food, no? Yung flavor niya, tuna. Yan. Yan, dito rin ako bumibili ng pagkain ng bibi. Yan. Thank you, Idol.
190.
190.
Baka naman yung sako.
Ito nga, pinakita ko nga yung sako. Ayan. Yan, ito yung binili natin, no? Ano kasing flavor?
Tuna.
Yan, tuna yan, kaibigan, no?